Yung mga ugat niya.
Tayo, magandang tanghali po.
Wala sinasabi.
Magandang tanghali.
Wala semento.
Sige, magandang tanghali.
Ba't parang ang ganda na ng ngiti mo, ate?
Ah,
Yan po yung yan po yung live kanina.
Gusto lang ng mga tao. Iniiwasan niyo kaya tinitingnan ko ano.
Ang sabi nila ay may, may nagbabarang ng kukulam sa kanya.
Hindi ko lang bibigay Sige tayo, yung Jesus niyo, tatanggalin ng talim.
Pero ang lumabas ang katotohanan, ang sakit lang niya ay mga
Tatlong beses tayo.
ugat, mga palyadong ugat, tapos yung jaw mouth lock.
Dalawa, isa na lang tayo. Sabi mo amen. Labas.
Ngayon, te, kumusta na yung pakiramdam mo?
Nakaginawa na po.
Hindi ko kayo matatay.
Maginhawa na.
Ayos na ako.
Ngayon, naniniwala ka nang wala kang kulam.
Apo.
<laughs> Ito pala ang may kulam, yung kapatid niya. Pinag-isa ko na sa video.
Atas niyo muna.
Kumusta na kayo yung pakiramdam mo, sir?
Ano?
Maayos na. Ngayon, kuya, masaya ka na.
Opo.
Pinagaling ka ng iyong paniniwala kay Papa Jesus sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
Tubig niyo to, te.
Kakaiba yung sakit na kaya na.
Sakit.
<laughs>
Sige na.
Pero uh, nung hindi ka pa nagagamot, yung pagpunta mo dito, ano ba talaga yung nararamdaman mo sa physical mong katawan?
Ano na?
Gaya mo sir, ng katawan ko. Tapos pag natulog, nanginginig ako bigla.
Matagal ka na ganito? Mga ilang buwan?
Pero may taon mo nang nararamdaman yan?
Dati ka nagpagamot dito?
Wala pa. Buwan pa lang.
Matagal pa? Ah, matagal na yun.
Sa tansya mo, mga ilang buwan?
Nung ano lang, nung simula nung nalaman na ano, masagi ako ng elemento.
Saan banda?
Mm. Yun naman lumalabas eh. Elemento at lalaki at babae.
Ito, taga-Gapan din.
Pero ngayon, pagkatapos mong magamot, okay na. Ayos na yung pakiramdam mo.
Saan ka ba nakasign?
Salamat sa inyong pagtitiwala sa A A J N Spiritual.
Pero, oh.
Okay ka na, te?
Apo. Salamat.
Sige po. Yan po ay mga taga-Caloocan. Bye-bye po.
Salamat po.
Yan.
Salamat.
Bye-bye.
Wala.
Salamat.
Thank you so much.
Okay.
Po.
Ano?
Pagbalik
Thank you po,
Hindi ka
po ako sa
Lord.
pa rin naniniwalang kinukulam ka o kinukulam ka?
ano.